Hello mga kabayan. Ito nga pala ang aming accommodation. Yan. Yan.
Parang gusto ko malamig eh.
Yan ang aming accommodation. Ito yung aking kasamang Pogi.
Oh, malamig. Malamig ah. Isang jacket lang.
Punta kami ng
Ilog.
grocery, tapos ilog. Yan, lalakad kami ngayon.
Lamig. Laki ng pusa.
Lalakad kami. Bawa mga tam. Kunin ko lang isang bote.
Isang bote.
<laughs> Isang lata. Ikaw anong tawag doon?
Bebenta.
Bebenta, mag-ano kami ng recycled bottle and can.
Bottle.
Meron kasi itong parang pinaka-deposit. So ibabalik lang namin to sa grocery para magkaroon ng ano, value. At yun na rin ang aming ibibili ng mga gusto namin bilhin.
Kailangan.
Yan, naglalakad kami.
Sila rin ba?
Medyo maganda yung araw ngayon.
Sila rin bibenta?
Oo. Yan. So, yun, malamig pa rin. Kahit sikat na sikat ng araw. Pero hindi naman masyadong malamig. Ayan. Ay, nabalitaan mo na ba yung ano, sa Poland?
Bakit ano meron doon?
May pinatay ah.
Yung tayo na Pinoy?
Dalawa.
Bakit?
Nagkainuman.
Nag-away.
Tapos nag-away, nagkainitan. Ang nangyari pala doon pare, pumasok na sa ano yun. Tapos na sila mag-inom. Pumasok sa kwarto. Akala nila tapos na. Pero ang nangyari doon, kumuha pala ng kutsilyo yung ano.
Kaaway.
Tapos sinaksak yung dalawang, apat yung ano eh, sugatan eh. Bali yung dalawa doon patay.
Ano, Pilipino, Pilipino?
Pilipino.
Versus Pilipino?
Oo. Pero nakatakas daw yung ano, pero nahuli na. Yun. Yun yung balita sa ano.
Balitang abroad.
A few moments later.
So, nandito kami ngayon sa ilog. Ayan. Ganda, oh.
Ah, nakaakyat agad oh.
<clears throat> Ito, nandito kami ngayon sa ilog.
Ilog.
O, anong masasabi mo sa ano natin dito?
Malamig. <laughs>
Ilang buwan na tayo dito ng tambay?
Yan, tambay pa rin.
3 buwan na. Ayan, oh. Ganda ng ilog, oh. May dumaan na truck. So, yun.
<laughs> Sunod.
<laughs> Nakaano pala to?
Nieve en la ventana y extraño tu calor.
So, ito yung beauty ng ilog.
Suenan las campanas y yo solo quiero escuchar tu voz. Todo lo que quiero en esta Navidad es que la pases conmigo. Sola no quisiera estar, hay muchas luces y tú eres mi brillo.
<clears throat> Dapat nandito ka, mag-video ka rin.